na, na, papasukin ko na, papasukin ko na, papasukin ko na. Papasukin ko na, boy. Papasukin ko na, boy. Easy kill. Easy kill. Hindi, wow. Diba? Easy kill. You, you see that? Easy kill. Obvious ba? Jokes, yeah. ito ka, dako, buto. Ano ka ba, Chip? Ano ngayon kung dako, buto ko? Wala nga problema dyan sa dako, buto. Ang kulit nyo talaga, no? May problema, ang kamay, buto. Ba't mo pino Ba't mo pino problema yung buto ko? Diba? Ba't mo... Ba't Why, why you, you probably may buto? Butang ina mo ka, i-block kita dyan. ha? Ka, kanin, kanina ka pa puro buto? Siguro kumakain ka ng buto. Bastos ka! <laughs> Ay, kagi! Ay, kagi! Ay. Boom, dessert. di kaya ate. Okay. Ang astig ng no, ang yung kani malupiton, pre. Yung uh, voice pack niya. Ganda pang kan eh. Pangasar. Naririnig ba yun ang kan? Di yata naririnig ng kalaban, no? Obvious ba? So yung kupal kababosan saan natin yung magagamit? May malay ko sa'yo. So ipipig natin. Hindi siya ako. Mantritip tayo dito ng babahay, pre. <laughs> Tripan natin, pre. Huwag kang buwisit, ha? Huwag kang kupal, putang ina mo ka. I never look back. Wait, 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 wait. Halika kasi so, gusto ko patayan agad eh. Huwag kang takbo, huwag kang takbo, huwag kang takbo. Gusto ano ka ba? Parang kang gilox. Mayabang ka ba? <laughs> gilox ka ba ha? Tira ng tira, laulaw naman. Enemy missing! Ito ha? Eh putang ina! Ano kayo ha? Kahit magsama-sama pa kayong lahat, hindi nyo ko kaya. Napak-tapang muna tao. Wala, siguro kaya niya ako eh, no? Jokes da ko, boto. Eh ano ngayon? I'm proud of that. Psst! Uy, bad yun ha? Oo. Oh. Kaysa naman ikaw, gamay, boto. Oo. Oh. Oh, anong problema ng dako boto? 'Di ba? Do you have do you have a problem about that? What, what the fuck? O oh, ikaw, gamay buto. Kaya ka nga iniwan ng asawa mo eh, kasi gamay ka buto. Ang sakit mo namang magsalita. Sabihan mo kung gamay buto. Proud ako dyan, kasi dako ako buto. Ulol. Ikaw, magiging proud ka ba na gamay ka buto? Kaya nga maraming iniwan ng lalaki kasi gamay buto. Ang lakas ng tama mo. Ano problema sa inyo? That's the biggest problem. Ito, ang tangina nito. Kupal ba to? Kupal ba to? Kupal ka ba, boss? Boss, boss, kupal ka ba, boss? Oh. Kupal ka ba, boss? Ay, ikaw yung kupal. O, oh, diba, first blood? Inis kita lang natin na first blood na. Liliparan natin, pre. Wala akong Gusto yata na nito, eh, no? O, oh, yan, yan, yan. Patay ka! Patay ka! Anong ginagawa mo, ha? O, oh, ano? Patay. Patay, boy. Bobo ka ba? Very good, very good, very good. Yan ang mga gusto ko na mga team. Yung binubugbog yung mga kalaban tulad nito di diba? Takot yan, hindi na yung papasok dito. Oh. E na, na, papasokin ko na, papasokin ko na, papasokin ko na. Papasokin ko na, boy. Papasokin ko na, boy. Easy kill. Hindi, wow. Diba? Easy kill. You, you see that? Easy kill. Obvious ba? I Easy kill! Grabing bunga nga yan, sobrang loud. shadow kasi akong malakas eh. Kaya walang makakatalo sa akin. Kahit sino pa itapat nyo dito sa lina to kapag ako na ang bumirada dito talagang walang makakapalag sa akin dito tingnan tumatakbo o oh, tumatakbo gilox o oh. eh, patay o oh, patay sugod so ah! ha ay gago na buhay pa bobo ka kasi nabot no, pagkaswirti sa animo <laughs> Boy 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 kapab boy kapab Tak lang guys ka ba? Boy boy kapab push natin mga pare pupus kayo dyan? Yan ang mapinakayaw ko sa lahat eh. Pinupus tayo eh ha? Kupal ka kasi. Pinupus tayo eh ha? Ba't kayo nagpupus? Ba't kayo nagpupus? Magpakita kayo sa mapa. Try yung malang magpakita. Kahit yung kaluluwa nyo eh. Pakita yung kaluluwa nyo dyan. Matikman yung birada ko. Sunod-sunod yung salita mo eh. Para kang baril eh. Nasa na kayo? Umuwi ang mga support. Umuwi pala. Uwiin pala kayo eh. Bakit hindi kayo nagtuloy-tuloy dito? Kasi kung nagtuloy-tuloy kayo, alam nyo na ang mangyayari. Mayabang ka ba? Jokes. Ido ka, dako, buto. Ano ka ba, Chip? Ano ngayon kung dako, buto? ko? wala nga problema dyan sa dako, buto. Ang kulit nyo talaga, no? problema, ang kamay, buto. Ba't mo pino... Ba't mo pino problema yung buto ko? Diba? Ba't mo... Ba't... Why, why you, you probably may buto? Putang ina mo ka, iblak kita dyan. <laughs> ha? Kanino ka, kanino, kanina ka pa puro buto? Ha? Siguro kumakain ka ng buto. Bastos ka! <laughs> Ay, Kagi! Ay, Kagi! Boom, deserve Ayan, pre. Nagkakan sila, pre, oh. Nagkangan sila, pre, oh. Lalas ka ko yan, pre. Lalas ka ko yan, pre. Sabihan nyo lang, pre. Uubusin ko yan, pre. Baka tanga-tanga ka. <laughs> Sige, tara, tara, patay Habulin mo, habulin nyo. Patayan yan! Patay. Hmm, oh, mo. Ito pa, ito pa, pre, ito pa, pre. Ito pa, pre. Ito pa, pre, oh. Pre, oh, pumapalag, pre, oh. Umapalag pre, o kala siguro nyo na, nababakla ako pre Hindi nilarap pa masyado ako malakas pre Anyabang mo, ang angas mo ah <laughs> Ay, alo Bobo ang puta <laughs> Nilipad ako sa kabilang mundo Bobo mo Ay, may nagpo naman sa sababa o oh. Yan yung pinaka ko sa lahat eh Yan mga nagpo push push yan eh, no? Ikaw nga nagpo push ka, ha? Ayaw mo pang umuwi Pababa. Ayaw mo pang umuwi? Ayaw mo pang umuwi! Ha? Gusto mo talaga? Gusto mo talaga, ha? Gusto mo talaga, ha? Gusto mo talaga? Ha? Utangin na mo takbuhin kang bakla ka. Kupal ka kasi. Huwag ka puro takbo. Takbuhin ka pala eh. Ha? Kanina ang tapang-tapang mo. Ano ka ngayon, ha? Ano, ha? Ano, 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 ha? Ano? Ilabas mo tapang mo. Kupal ka, ha? Ano, ha? Ha? Gilox ka pala eh. Gilox ka pala eh. Ha? Kanina, anong push? Puro ka push-push. Ano, ha? Ano ha? Ano ha? Ano ha? Oh. eh, Ang lakas ng tama mo. Tama ka na. Push, push, push ka. Pero hindi mo naman kaya para panindigan yung pag-push, push mo pag nandun ako. Kiloks ka pala eh. Huwag kang pupal, putang ina mo ka. Pag <laughs> may mag-push, push dito, papanatang talaga eh. Kaya huwag niyo akong subukan na mag-push, push, push, push kayo. Talaga, Charmin? Hindi ko masagtay ng tori. Lumapit para mamatay oh. Lumapit para mamatay oh. Magaling kang kupal ka. <laughs> ah, wala na. Ah, som! Oo, talaga. Wala, GG sila sa akin, men. Tap global to, eh. Tap global to, eh. Di sana pinag-billboard mo. Tulungan! <laughs> Oh, ba? Diba? Ikaw, ikaw, anong ginagawa mo, ha? Oh, tapusin na natin to, ha? Tapusin na. Oh, diba? ba? Sabi sa inyo, eh. Ano paki Kiko? Oh, grabe, di ba? Ang lakas natin. Ang lakas natin, pre. Oh, that's what I'm talking about. Oh, 'di ba? Sabi sa inyo eh, malakas 'to.